Hi guys, naa na pud ko diri para magsinamok sa inyong newsfeed, no, char. Pero dili ni siya vlog ha. <laughs> Like, ana, welcome to Shinjuku. Ano guys, nindot kay diri guys, kay kuan, makita lang nako ni siya dati, no. Pero karon nakaadto na jud ko diri, like dream come true jud siya para sa akoa. Then nindot kay siya diri pagkagabi guys, kay daghan kay siya lights. And kana kita pa mig murag si Byun Suk, no. Like pura gyud siya K-drama, wala ba si, si Byun Suk jud na guys, no. Pero kaila mo ana, kaila man siguro mo ana, kay sikat man na. <laughs> Char. O gani guys, diri gyud mi nag-adto guys kay isa gyud ni siya ang cat billboard sa tourist pa, uh, tourist spot sa Shinjuku. Like pakita lang nako ni siya sa Facebook dati, pero kuan kanang dream come true gyud siya sa kuha kay nakaabot ko diri sa Shinjuku. And very famous siya kay nagaadto gyud ang mga foreigners and or tourists nga para lang magpicture diri. Oh, so cute king iring guys, kay three D three D gyud siya. Magdula-dula pa na siya ron. So guys, no, makita man nato no diri no ka crowded jud kaayo. And nindot kay ang pedestrian lane kay pa pa cross gud siya, then mura siya Shibuya crossing. Very namanol. So guys, kani naabot pi diri ni Apple. Ah, si Apple bisita jud ko niya no, like very appreciate appreciated kaayo kay one hour ang iyang biyahe nga gamit lang jud ang bike. So thankful pud ko no nga gi giduaw ko niya kay ako ra jud isa diri sa Shinjuku guys. Wala ko'y kapitbahay nga Pinoy. <laughs> Like bitaw. So very nice mo pud ang place kay very convenient pud siya. So kani naga-enjoy lang mi. So ana siya actually gikan jud kog work ana, pero giadtuan ko ni Apple pagkahapon og nalipay jud kay ko no. That's why gilaag-laag pud nako siya sa mga giadtuan pud nako nga kanang ginapalitan nako nga barato lang. Kana naglakaw-lakaw lang mi, tas gataligsik pa na oh, mga gahi kay kay wala nagpayong-payong guys. Oh, di ba? Si Apple gitugnaw na na siya, nag-headset headset na na siya. So mao na guys, giubanan nako si Apple sa akong gipalitan, dara kay diri man ko nagpalit og manok. Oh, kay gabi ko at uh, gabi at ako ato that uh, nagpalit. So naka-discount jud og manok no, mao to akong giadobo. Kay nag-crave man ang person. So kana guys, abi pud nako kalabo na siya. Mura man gud siya kalabo yang nawong. Oh, napay ambot unsa nang unsa na nga kuan o nga gulay sa ilalom, dako kayo. <laughs> Tapos kana kana lang guys, thank you.